Welcome to our YouTube channel Celeb Buzz Philippines. Kinumpirma ni DJ Koo ang prenup, kasama ang yumaong asawa na si Barbie Hsu. Ano ang mangyayari sa multimillion dollar fortune? Isang nakakagulat na balita ang lumabas tungkol sa paghahati-hati ng kapalaran ng yumaong Taiwanese actress na si Barbie Hsu. Kinumpirma ng misis ni DJ Koo na mayroon silang premarital agreement. Ngunit ang malaking tanong, wasto ba ito? O kay DJ Koo ang kayamanan ni Barbie? Tingnan natin ang buong detalye. Noong Lunes, February 10, 2025, may balitang kinumpirma ng South Korean G-producer na si Koo Jun-yup, also known as DJ Koo, na nagkaroon sila ni Barbie Hsu ng prenup agreement bago sila ikasal. Ito ay isang kasunduan na nagsasaad na ang kanilang mga personal na ari-arian at kayamanan ay mananatili sa isa't isa kung sila ay maghihiwalay. Pero paano ito makakaapekto kay Barbie ngayong wala na siya? Bagamat pareho silang may prenup agreement, napabalita rin na hindi ito notarized. Ibig sabihin, ayon sa batas, masasabing illegal at invalid. Kaya naman posibleng mapunta kay DJ Koo ang buong kayamanan ni Barbie, kasama na ang kanyang mga asset, bank accounts, at iba pang multimillion dollar assets. Ang concern ng netizens at ng pamilya ni Barbie, lalo na ng kanyang ina at dalawang anak, ay ang posibilidad na mawala ang karapatan nila sa yaman ng aktres. Kung mapapawalang bisa ang prenup, legal na mamanahin ni DJ Koo ang lahat. Sa gitna ng issue, lumutang ang reaksyon ng pamilya ni Barbie. Maraming fans ang nagsasabi na ang kayamanan ay dapat mapunta sa kanyang mga anak at hindi sa kanyang asawa, na mukhang may legal edge sa ganitong sitwasyon. Bagamat walang formal na pahayag mula sa kanyang ina, ilang malalapit na kaibigan ni Barbie ang nagpahayag ng kanilang mga alalahanin. Ano kaya ang posibleng mangyari kung mapunta ito sa korte? Sino ang may karapatan sa natitirang yaman ni Barbie Hsu? Ayon sa ilang eksperto sa batas, kahit may prenup agreement sina DJ Koo at Barbie Hsu, maaari itong ideklarang invalid kung hindi ito susunod sa tamang proseso ng notarization. Ibig sabihin, maaaring dumaan sa mahabang legal battle ang mana ng kanilang kayamanan. Sa Taiwan, the law provides rights to the children and legal family of a deceased individual. Pero dahil kasal na si Barbie kay DJ Koo, may posibilidad pa rin siyang makinabang maliban na lang kung si Barbie ay nagsulat ng last will and testament na nagsasaad na lahat ng ari-arian niya ay para sa kanyang mga anak.
Pero hanggang ngayon, wala pang opisyal na dokumentong inilabas tungkol dito. Siyempre, hindi nahuhuli ang netizens sa isyong ito. Marami ang nagsasabi na hindi dapat makinabang si DJ Koo, lalo na't matagal na silang hindi kasal bago pumanaw si Barbie. Sabi naman ng iba, kung mahal talaga ni DJ Koo si Barbie, dapat kusa niyang ipaubaya ang yaman sa kanyang mga anak. What do you think? Kontrobersyal na issue ang paghahati-hati ng yaman ng yumaong Barbie Hsu. Totoo bang makikinabang si DJ Koo? O magtatagumpay kaya ang pamilya ni Barbie na protektahan ang kanyang mga anak? Abangan natin ang susunod na kabanata ng kwentong ito. Ano sa tingin mo, Celeb Buzzers? Dapat bang mapunta kay DJ Koo o sa kanyang pamilya ang kayamanan ni Barbie? I-comment ang iyong opinion sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa pinakabagong balita sa mundo ng showbiz. Hanggang sa susunod!